Ayoko na sa'yo. Sa Hayaan mo rin. na mo na kami! Hayaan mo na na kami! Ayaw, Kaya, I, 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 hindi, hindi, hindi mo sa kailangan. Makakaroon ka ng lalaki na paninindigan ka, paninindigan yung anak mo. Anak? No, hindi kita bibigyan ng anak. Para ano? Para maging malosyang ako, tapos kagaya ni John, iiwanan mo din ako? Gusto kita. gusto mo, pakasalan mo ako. Para mabuo na rin yung pamilyang gusto mo. Babe, sabi ko kasi sa'yo. Dandun mo ba sinabi din sa asawa mo na iwan mo na siya eh. Oo, oh, iwan lang ko na hindi ka na tayo tumirahan. Hindi pa tayo tumirahan. Sa'yo man na yan. Sino yung kasama mo? ah ka... girlfriend ko. Girlfriend mo? Ano ba yung sinasabi mo? Miss, hindi mo maalam yung asawa yan? Alam ko. Hihiwalayin ka na nga niya eh. Johan, ayoko na sa'yo. <laughs> hindi ako papayag. Anong alam? So, kung sawa na ako sa'yo. May isa ba't eh! Baka ba, di ba? Eh, ba't pinipigil sarili mo kung na sa'yo ng tao? ka na Tumigil ka na! Tumigil ka na! na sa'yo! sawa na ako sa'yo! Hindi, ito na Hindi ko anak yan. mo Ano na ba, ko na sa'yo. Hayaan mo na kami! Hayaan mo na kami! na 아, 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 Tama na yan, tama na yan. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba eh. Babae ang kasama mo eh. Ano na, tama na yan. Alam mo, hindi mo dapat iyakan yung ganyan lalaki. <coughs> ano yung walang Hindi, hindi, hindi mo sa kailangan. Makakahanap ka ng lalaki na paninindigan ka, paninindigan yung anak mo. Kaya ka na miyak, ha? Hindi mo kaya Kaya mo yan, kaya mo yan. Sa una lang yung masakit. taka na. <laughs> Hi, babe. Saan nga namin galing? Nag-shopping. Kulang nga yung napamili ko kasi kulang yung budget na binigay mo sa akin eh. Ikaw, sa, sa halip na maglinis ka ng bahay, nandito ka lang pagdating ko. Shopping ka ng shopping? Eh bakit? Yan naman pinangako mo sa akin ha. Bibigay mo yung mga luho ko. Alam mo, Sel. Pwede ba? Pag ka naman. Gusto kong, gusto kong magka magkaanak. Pero hindi mo binibigay sa akin. Ano bang problema mo? Anak? No, hindi kita bibigyan ng anak. Para ano? Para maging ako, tapos kagaya ni John, iiwanan mo din ako. Hindi, tigil-tigilan mo ako sa mga anak-anak mo na yan, Sam. Sel! Bumalik ka dito! Hey. Uh, jo! Okay na, nang pamilya na tayo. Diyan na rin yung mga gatas ng anak mo. Salamat ah. Uh, oh, tsaka nga pala Jo, pagka may kailangan ka, sabihin mo lang ah. Um, ba't na pala ang bait mo sa akin? Tsaka hindi ka ba napapagod? Lagi mo ko tinutulungan? Eh, alam mo naman Jo, di ba? Na wala ka namang katuwang sa buhay. Tsaka okay lang naman. Alam mo rin naman, di ba, na gustong gusto kita. Mm, tsaka, bakit ako? Hindi ka nalang umanap ng single. Tinan mo, diskresyada ako. May anak, tapos long siyang pa. Walang ayos. Eh, ano nga yun? Kung wala kang ayos. Alam mo, jo mas... Sa'yo kasi nakita yung ideal girl na hinahanap ko. Tsaka to zero. Si Napamahal na rin sa akin ito eh. Eh, yun nga pala. Magpapasama ako sa iyo kasi kailangan kong asitas yung birth certificate ni Hero. Hindi pa kasi ayos eh. Ah, uh, jo, gusto mo ba? Eh. Sa akin na lang ipangalan si Hero. Kung okay lang sa sa'yo. Day. Para may tumayong ama sa kanya. Tsaka di ba? Sabi ko naman sa iyo na gusto ko ito. Gusto mo, pakasalan mo ako. Para mabuo na rin yung pamilyang gusto mo. Para rin na tumay yung tatay kay Hiro. Tsaka, alam mo, mabuti na may intention ko sa'yo eh. Sigurado ka ba dyan? Oo naman. Ako ba, Joe? Di ko nang gagawin lahat ito kung hindi ako sigurado. Sige. Hi, Hiro. Oh! Mo no, problema daw pre. Oo oh, nga, pre. Bakit? Yare. Yeah, Tayo ay. Problema Sabi ko sa ano? Sa so na sana ng magseryoso kay si eh. Kaso ayaw niya. Yes, sinasabi ko sa iyo, pre. Tatandaan mo yung uh, 'di ba? May may naanak ang dati? Oo oh, nga, pre. Tanda mo pa 'yon. Si Joan. Oh, si Joan. Di ba may anak ka doon? Ganda pa rin ang buhay mo doon. Bakit? Di ba? Di naman ako sigurado ng akin yun Yun na nga eh. Bakit yung masiguraduhin? Eh, di ba gusto mong magkaanak? Oo, gusto-gusto. Pero okay na kami ni Sel eh. Tinamaan talaga ng lintek kang ha. Hindi <laughs> naman sa nangihimaso ako, pre ha? Pero siguro karapatan mo rin malaman kung anak mo talaga yun. Eh. Oh, pa-DNA kayo, ano? Para sure ba, pre? Ano so, nang gagawin ko ngayon? Eh. Ba't di mo kausapin si Johan kung sa'yo talaga yung bata? And di ba pangarap mo magkaanap? Edi eh di pagkakataon mo na yan? Oo, oh, pre, tama. Pwede, pwede. So, cute, cute. Nalag ko. Johan? Ang tagal-tagal kitang hinahanap, nandito ka lang pala. Ito na yung anak ko? <laughs> pwede ba, Sam? Wala kang karapatan sa anak ko. Pwede ba malista ka? John, pwede bang mga ako muna Ay! anak ko? Please. Hindi, uh. Okay lang. Alam ko, anak to. Random na random ko to. Ramdam na ramdam ko, Johan. Pwede bang sa akin na muna itong bata? Nakakapal na mukha mo, no? Johan, okay lang. Kaya mo lang. Ayun pa. Hindi mo pa pahayag. Siyasama ko tong bata. Wala kang magagawa. Ayun, anak sasama. ko to. Pero yung makuha mo na yung bata. Magusap tayo ng maayos. Sige na, pare. Johan, pwede ba ang hawakan mo to? Oo, pare. Anak mo siya. Sa dugo. Pero dala niya ang kapilido ko. Pinakasalan ko lang naman yung babaeng sinayang mo. Pinatunayan ko lang naman ang di lahat ng lalaki katulad mo na walang bayan. Alam mo ako yung pakatatay sa anak mo eh. Pwede ba pare? Huwag mong guluhin yung pamilyang sinayang mo na binuo ko. Please lang.